<laughs>
<laughs> Hey, buddy. Naglalakad ako. Ito, oh, sige, ikaw muna muna dyan. Ikaw muna. Tapos ako sunod. Skineme! Talon. Uy! Dito, kuya!
Bro!
Dito ata! Dito! Sumunta tayo dito. Ah! Ano, Skineme.
So, what's up guys? Welcome to my gaming channel. For today's video, maglalaro ulit tayo ng Minecraft. Pero ang nakikita nyo guys sa likod ko, nag-download kami ng troll parkour. So, let's go!
Ayun eh.
Let's go na. Play this one. Come on guys, game started.
Loading, loading.
Oh my god.
Oh, oh. Ano to, ito?
Ewan ko sa'yo. Ay guys, diba troll nga?
Ha? Saan ba tayo? Ah, ito! Ha?
<laughs>
What?
Must be the night, must be the night. Okay.
Dito?
Oo nga.
Ang daya ang pucha. Muna ko na, muna ko na.
Okay, ikaw muna, ikaw muna.
Ang daya. Ay, nasaan?
<laughs> Go on doon sa gitna.
Ang daya.
Bruh.
Okay, parkour yogi.
Ah!
Wala na ata dito.
Yes, yes, yes.
Ay, bakit ganun yung parkour?
Yes, yes, yes.
Kuya, no, di mo ko hintayin.
Oh my god, yes, yes. Guys, we did it, we did it.
Dito, kuya, dito, kuya.
Oo, dyan.
Nalilito ako.
Yes! Oh my god!
Ano?
Oh my god! Darren, bawal ka, bawal ka pumunta rito. Sino man naka-stop? Ano mo? Boy? <laughs>
Ano yun?
Gusto mo, Darren?
Okay.
Yan na nga guys, nakapunta na siya dito.
Ang hirap pala.
Talaga, mahirap talaga.
Ako, ano to? Nasaan tayo dito?
Ito naman yung pinakamahirap sa buong mundo.
Saan tayo dito? Why did you do that?
Here we go.
<laughs> Nahulog ako agad.
Ah! Ah!
Yo, yo.
Oh.
Saan ba?
Tama dito. Tama.
Yeah.
Bra! Tumulon ka, tanga!
Aabot eh. Huh! Oo, abot. Saan tayo? Saan, saan sunod? Ta? Ta, ta, ta?
Ewan ko sa'yo, di ko alam yan.
Uh.
Di pa ako nakakapunta dito eh.
Ano? Uy, nasa ko? Ano yan? Oh.
Wah! Troll, may troll dyan, may troll dyan.
Dito, dito, dito. Dito, ata. Ay, dito ata. Mm. To, to, to. Ay, to, to, to. To.
Bra. Nahulo na lang ako bigla ah.
Root!
Mm.
Ito.
Oh! Bra. Di mo mapindot yung talon!
Oh my God. Ah! Bakit ganun? Sa gitna! Ay.
Gosh, tig muli.
Ayun pala, doon pala.
Muli.
Okay. Speedrun. What? Uy!
Abot? No.
Come on, come on, come on. Woo!
Ah, dyan.
Saan ba? Ito ata. Ayun nga. Asan sunod?
Di hanapin mo. Pahulog ka.
Ito. Dinaanan ko yan eh.
Ang ina, hulog na ako na. Ayun yata oh. Oh, ba't, ba't mo ulit ginawa? Oo naman pala.
Lo.
Ha! Yes, man. Mm! <laughs>
<laughs> Hey, buddy. Naglalakad ako. Ito. Oh, sige, ikaw muna muna dyan. Ikaw muna. Nasa taas na. Skineme. Talon. Uy! Dito, kuya.
Bro.
Dito ata. Dito. Sumunta tayo dito. Ah!
Ano?
Skineme, skineme. Ah! Ano nangyari?
Troll talaga.
Singgaya ko.
Do.
Uh, jump!
Ay.
Hindi, paano pumasok yan? Hmm, susunod. Ano ba yan? Siyok naman ito.
Ow. Ow.
Jump! Hindi ba ito pa din? Woo!
Muna ka na, bilis.
Ay!
Manang hirap na ito ah. Troll in the lobby. Wala doon, Daryl.
Ay, wala ba rin?
May barrier doon.
Barrier, saan tayo? Saan ba? Nalilito ako.
Point. Bruh! Lakas naman ng tanong kasi. Daya to, niloloko tayo nito ah.
Okay. Ito ah, dito ako. Oh, dito.
Dun sa green, yung pinuntahan mo.
Oh, saan to?
Basta tingnan mo na lang. Lagi ako nahuhulog naman, oh. Lagi ako nahuhulog.
Saan to? What just happened? Bago nga dito ulit. Ow! <laughs> Yung pala eh! Yung pala! Kasi kanina puntahan ko siya.
Brrr! Paano ka nakakapunta sa second jelly? Ba't di ako makapunta?
Ang hirap, ang hirap, ang hirap. Mang, kaya mo to, kaya mo to. Look. Hindi pa pa. Ano, ano, ano.
Baka mahulog pa ako dito. You can do this, you can do this!
Ba't ako na ako, ano?
Ano mo nagagawa?
Okay, saan tayo? Ito na! Ito na. What? Ano yun?
<laughs>
<laughs> Ang daya naman doon!
Nahulog ka na, no?
Nahulog ako! Impossible. Ba't ganun? Ang hirap.
Ah! Ah!
Ang hirap!
<coughs>
Nandito pala tayo. Ay, ko na ng cellphone eh.
Go, ano ka ba, Daryl?
Ang ina, ba't ganun mga lod? Oh! Hindi na umulog.
Ah! Bakit ang hirap? Tama naman! Ay, mapindot yung talon!
Ito ah, nakapunta ako sa gilid. Dito ako pumunta. Ayun! Ang finish!
Wait, what? Paano ka nakapunta?
Ah! Saan yun?
Saan yun?
Ang daya! Ano yun?
Wait, what? Oh, maybe it's the button.
Asan?
Ah, pasa ba tong button?
Wait, what? Ano yung nakita ko?
Ang daya! Yan.
Pressure visible, invisible blocks. Oh my God! Makikita ko na! Oh my God!
Oh, okay. Yung pala eh. Kaya pala tayo di makaalis.
May block dyan. May block din dito, okay. So, saan tayo papunta-punta?
Hindi, dun, dun, dun. Dito tayo pumunta.
Okay.
Ako muna, kuya. Ako muna.
May trap dyan, no?
Hindi. Pupunta ako dito. Tama lang dinaanan ko. Woo!
Ano ba yan?
Higit!
We. Sige, click mo na tayo, click mo na.
Nahulog!
Anong ginawa mo?
Iba! Sa kabila! May nakatagong ano wall! May nakatagong wall!
We.
Ay, ito!
Bra! We.
May nakatagong wall, kuya! Di pala yun dun. Kaya pala may trap dun eh. Nahulog tuloy ako.
Ah!
Ganun. Jump in here? Ba't dito ka agad?
Mabilis ako eh. <laughs>
Oh, dito ako. Dito.
Hirap naman nito.
Oh, dito.
Botok.
Tapusin ko na to. Nasa kabila pala yung ano eh. Ito, nasa kabila. You can do it. Asan?
Oh, oh my God. I-click mo na talon, click mo na talon.
Okay. Ay! What?
Ano na naman?
Ano yun?
Dali-dali na nga lang ng talon, di mo pa natalon? Ano ba yan?
At least alam ko na. At least alam ko na.
Sige, bang.
Oh, sarili talaga.
Do.
Posible naman hindi tayo pumunta rin. Grabe to. Jump. Dito. Okay, okay. Okay, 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 okay.
What?
Oh! Okay, okay, okay. Oh! Okay, okay, okay. Oh, okay, okay, okay.
Oink.
Guys, huwag ka mahulog. Ano ba nangyayari?
Ito, pag nahulog pa to, maglilib na ako. Uy, sabi.
No. No.
Okay, okay, kuya. Yes!
Click mo na, click mo na.
Oh, okay, okay.
Click mo na, click mo na, Darren.
Okay, okay, okay. Ano nangyari? <laughs> Okay, ano, ano na to? Uy! Ah, so pag napindot ko na yung save, doon ko na mapupunta.
Oo.
Sige, sige, sige.
Tok, ting, tok.
Ako nang bahala.
Hirap naman nito.
Si Jelly yung ano, mahirap eh.
Draw lobby, ah. Okay.
Okay.
Ah! Hindi ba tayo mabilis yung talon?
Bakit ganun? Hindi ko kasi nakikita eh. Kala ko pa diretso na yun eh. Grabe yung troll obby nito. Tapusin pa natin ah.
So, salamat guys sa panonood. Sana naman nag-enjoy kayo. Hanggang dito na lang po kasi mahirap talaga to. Ah, uh, click nga lang like and subscribe. Subscribe!
Zombie Apocalypse.